At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiate.
Hello mga day! Welcome to my mini vlog! Magandang araw mga day! Dumating na nga kami dito sa destinasyon kung saan gaganapin ang advanced birthday celebration ng isa sa aming pamangkin at kung saan ay naimbitahan kami dito. At dito lang yan sa S M M B T Floating House, Barangay Teneguiban, El Nido, Palawan. Sa mga gustong pumunta at ma-experience ang mala-exclusive, mapagrupo o solo man, pwede niyo silang kontakin directly sa kanilang F B page, S M M B T Floating House, Barangay Teneguiban, El Nido, Palawan.
Ikaw, ikaw na, nanginginas dito. Nag-iingat na.
Kuha pa lang siya sa'yo.
Be, diretso ka doon, be.
fifty.
Pasok ka. Pasok doon.
Doon, be. Sa dulo, be.
Doon, doon, sa likod tayo, likod. Likod. Uy, Gino!
Dumating na nga kami dito sa floating house mga day at talagang mabibighani ka sa disenyo ng pagkagawa nito. Bukod pa dito, very accommodating at napakaspacious ng lugar. Kayang-kaya yung twenty-five to thirty pax na katao. Meron din silang mini pool na ginawa para sa mga bata at the same time sa adult na din na hindi marunong lumangoy. Isa nga ito sa mga dinadayo ngayon sa Barangay Teneguiban, ang floating house. Bukod kasi sa floating house, meron ditong shipwreck na pwedeng gawing snorkeling area. Pero hinay-hinay lang dahil ito ay marine protected area kung saan pinangangalagaan ito ng barangay. Alas kwatro na nga mga day, kaya nagkaaya na kaming umuwi. Hala, hanggang dito na lang muna mga day. See you sa next gala vlog namin. Maraming salamat!
Ay, babalik yan!
Eh, tama, tama na, hati na ito. Resistor.
Oops! <laughs> Ayan na.
I'm hungry. Basa ka kasi. Kaya may magawa ko na hindi nabasa.
Ah, ah, ah. Saan?
Ala, lubog na kayo.
Ang mga babae, agpabuli!
Wala, hindi ako na.
Uy.
Sa plang, yung, yung, ano niya, yung liguan sa planggana. Tapos,
Bawal yan.
oh, baba na. Okay. Oh. Alabay.
Balik naman. Thank you. Nakawala na isda. Naruto daw lagi.
Uwi na.
Uwi na rin kami. Yan, uwi na. Diretso na kami.
Isda yun, oh.
Wala nga.